Ito nga ang dahilan kung bakit kailangan kong gumising at umalis ng bahay ng maaga. Ito ngang resibong ito ang nagpapaalala sa akin ng abay hoy, due date mo na.
Ito
Bibisitahin na ako at sisingilin din ng aking mga ahente ng Yosi Balasi. Malaki-laki are at kulang ang hawak kong pera.
kaya
Kaya naman ang suporta mula sa aming piso wifi ay kailangan na. Kaya naman agad-agad ako'y bumiyahe at nagpunta sa kabilang barangay kung saan nandoon ang boarding house ng aking inay.
at
At nang ang laman ng piso wifi ay maharvest na. Ay syempre, sakay ako din sa aming motor na talaga namang pinatatag na rin ng panahon.
na
At ari na nga ang boarding house o apartment ni inay. Oh, ayan ay may walong pitak at talaga namang ang bawat tenant ay may kanya-kanyang sulambing tarapal at yero-yero na.
ang
Aring lugar na are ay nakikita kong napakagandang tayuan din ng isa pang tindahan. Ay sure customer na ang mga renter din eh. Ay kung ako lamang ay malapit-lapit din eh, ay tatayuan ko na yan ng isa. At puntahan na nga natin ang aking piso wifi. At yan nga pala dito ko sa ilalim ng hagdan pinalagay para hindi nababasa, diga. Uy, baka magtaka naman ho kayo kung makikita nyo ay nakausli ng kaunti yung unit natin sa ating bakal. Yung bakal ho kasing yan ay nakasukat doon sa nauna kong nabiling piso wifi.
yan
Ah, walong buwan ko palang nagagamit ay nagpasira-sira na. Yun ho kasi ay through online transaction ko lang nabili. Eh ngayon nung nagpasira-sira na eh hindi ko na mahagilap, ni hindi matawagan. Kaya iyan, at napabili na ulit kami ng bago. This time ay sinigurado ko na ngang may physical store malapit at matatawagan, para anytime na magka-problema ang, ang unit ko ay madaling puntahan.
at
At kung yung unang unit ko ay inabot laang ng walong buwan at magpasira-sira na, ari namang bagong unit ko ay sa awa ng Diyos ay mahigit isang taon ay wala pa akong nagiging problema. Kaya naman medyo aala-alagaan na namin ito. Kaya ito, oh, medyo punas-punas muna tayo. At dumating na nga ang oras ng pagkuha ng ating kayamanan. Bitbit ko ay ang aking floral na bagbagan. Ay wala naman akong tagapaghawak ng camera.
ay
Kaya naman sa aking pagkuha din eh, ay hindi niyo na makikita. Ipasisilip ko na lang yung aking pagbukas ng ambungad naman ng kayamanan ay inyo ding makita ng kaunti. Medyo nagulat naman ako dito ng very very light kasi parang medyo madami-dami siya kumpara sa mga nauuna kong nakukuha. Well, tingnan natin mamaya. Andini na nga ako sa bahay at habang bit-bit ko nga itong bag kanina ay nafe-feel ko nga na medyo mabigat-bigat siya kumpara sa dati kong nakukuha. At talaga naman kailangan ko nang magmadali at ang ahente ko ng Yosi Balasi ay parating na parating na. Nafe-feel ko na talaga. So ayan, fast forward na tayo. Ito na yung kabuuan na nakuha natin sa ating piso wifi unit.
Meron tayo ditong total of two thousand six hundred ninety-four pesos, kaya hindi na masama. Ay, eto lang naman talaga masama dito. Ito yung time na makakakuha ka ng ganitong klaseng mga coins. Diyos ko, dagdag sa aking koleksyon. Koleksyon ng aking mga lilinisin.
Pagkatapos ko nga mapatas ito at mailagay sa plastic ang mga coins ay ilalagay naman natin sa ating record book yung details ng ating koleksyon. So, andito ko yung ilang beses tayo kumukuha sa isang buwan, tapos kung magkano. At dito mo rin makikita na may mataas, may mababa, dahil hindi naman araw-araw Pasko.
At masasabi mo din na napakalaking bagay ang pagkakaroon ng piso wifi unit. Talagang napakalaking tulong sa mga araw-araw nating gastusin, pang suporta, ganun. At maya-maya pa nga ng kaunti, agad-agad nandini na ang aking ahente ng Yossi Balasi. Agad akong binagsakan ng walong pirasong t-shirts. At wag ko daw ipagsasabit, ako laang daw ang binigyan niya noon. Kunyari pa, wag kong pagsasabi, pero gayon din ang sinabi niya sa iba. Uy, joke lang. Pero ang totoo ay napakababait ng mga iyan, lalo na yung si Sir Angelo, na lagi kong bilin diyan na kapag merong promo si J T I ay wag akong kakalimutan. Abay, oo raw.
Eh,
Pagkabigay nga nila ng mga orders ko ay kaagad din naman silang umalis. Abay, hindi rin naman nila ako nakalimutan bigyan ng resibo. Naiisipin ko sa loob ng dalawang linggo.
go.
Abay, ganun ulit. fourteen thousand nine hundred seventy-five pesos pesos. Si Sir Angelo ang maaalis na ay napabalik pahiram daw ng pentel pen at yang si Winston ay otso na.
Pa.